Street food vending ay isang mahalagang bahagi ng impormal na sektor sa Bangladesh na nagbibigay ng abot-kayang pagkain para sa mga mamamayang Bangladesh. Isa ito sa mga numero unong source of income ng mga tao dito para mairaos ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Araw-araw ay nagkukumahog ang mga tao dito sa pagtatrabaho para lamang kumita ng pera. Sa hirap ba naman kasi ng buhay dito, ay mamamatay ka ng dilat ang mata kung hindi ka magbabanat ng buto. Pero alam mo ba na sa kabila ng pagiging relihiyoso ng mga tao dito sa Bangladesh, ay hindi mo aakalain na may mga tao din dito na gumagawa ng isang trabaho na taliwas at isang uri ng immoral na gawain? At magugulat ka sa presyo ng serbisyo ng mga kababaihan dito. Dito sa Kandapara, Bangladesh ay laganap ang prostitusyon. Ang bayan na ito ay mayroong 34,000 citizens at sa kapal ng populasyon dito ay tila may kababalaghang nangyayari sa mga sulok ng bayan na ito. Ano ang mayroon sa lugar na ito? Bakit dinarayo ito ng mga kalalakihan? Tara, sama-sama nating saliksikin. Pero bago tayo mag-umpisa ay kung bago ka pa lamang sa aking channel at gusto mong lumago pa ang iyong kaalaman, ay maaari mo bang pindutin ang like at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga susunod nating Saliksik Videos. Ang Kandapara ay isang nayon sa Tangail District ng Bangladesh. Ito ang pinakamatandang brothel sa bansa na itinatag mga 200 taon na ang nakalilipas at ito ang pangalawang pinakamalaking brothel sa Bangladesh hanggang sa pagsasara ng Tan Bazar noong 1999. Ang brothel o tinatawag nilang Noti Para ay isang lugar na mayroong mga kabahayan na binibisita ng mga kalalakihan upang umupa ng mga prostitute o pokpok kung tawagin dito sa ating bansa. Sa pag-upa ng mga babae dito ay nagbibigay sila ng serbisyong sexual o makikipagtalik ka sa kanila kapalit ang pera. Kumbaga, maaari kang pumunta dito kung tigang na tigang ka na at gusto mo nang mailabas ang init ng katawan mo. Sa lugar na ito ay natural na lamang ang ganitong trabaho. At alam mo ba na kung ikaw ay titira sa lugar na ito ay malalaman mo na pati ang mga kabataan na ipinapanganak dito ay inihahanda din para sa ganitong trabaho? Nang sa gayon, kapag umabot na ito sa wastong gulang, ay pupwede na itong isalang sa mga parokyano.
Nakakalungkot isipin na legal ang prostitution sa lugar na ito, pero illegal naman ang aborsyon. Kaya naman ang mga sanggol na ipinapanganak ng dahil sa ganitong trabaho ay walang choice kundi lumaki at ihanda ang sarili para sa nakakadiring trabahong ito. Isipin mo, ipapanganak ka para lamang babuyin ng mga kung sino-sinong lalaki? At ang masaklap pa ay sa edad na 9 na taong gulang ay pwedeng-pwede na daw ihain sa mga lalaking tigang. Para kang prutas na hindi pa hinog pero pinilit pitasin. Isang brothel keeper, kung tawagin ang namamahala sa mga kababaihan na kanilang ibinubugaw. Dito ay kahit sumigaw ka o humingi ka ng saklolo sa pananamantala ng mga kalalakihan, ay wala kang magagawa kundi tanggapin ang kapalaran mo. Ika nga sa isang kanta ni Freddie Aguilar, si Magdalena ay isang sawimpalad. Karamihan sa mga costumers ay mga truck driver na uhaw sa laman o sa alak. Pero kahit ipinagbabawal ang alak sa lugar na ito, ay nakakalusot naman ito sa black market. Sa mga prostitute na ito ay kasama sa kanilang serbisyo ang happy hour kung saan ay maaaring mag-inom ng alak ang mga costumers habang nakikipagtalik sa mga kababaihan. Literal na happy hour nga. Ayon sa gobyerno ng Bangladesh, ang kalakarang ito ay legal sa kanila basta may lisensya. Akalain mo? Mayroong lisensya ang pagiging pokpok? Pero paano naman kung ang kanilang mga babae ay binili mula Nepal o Myanmar at 13 anyos pa lamang? Legal pa rin ba ito? Ang sagot? Oo, legal ito sa pamamagitan ng mga papel na kanilang pinirmahan. Ang mga prostitute dito ay pumasok sa ganitong trabaho na mayroong debt package. Ibig sabihin, para kang nag-abroad na babayaran muna ng financer mo ang pag-alis mo at saka mo naman siya babayaran kapag nag-umpisa ka na magtrabaho. Ang bangis, di ba? Dito sa Kandapara ay ikaw na ang mananawa sa dami ng pagpipilian ng mga babae. Sa pagpasok mo pa lang ng gusali sa lugar na ito ay parang mga cellphone agent na nag-aalok ng kanilang mga produkto sa dami nila. Sa halagang 100 hanggang 300 taka o 60 pesos ay pwede ka nang tumikim ng babae dito para ka lang sumakay ng tricycle. At kapag naman big time ka ay pupwede kang umorder ng babae na nagkakahalaga ng 500 taka. Sa package na ito ay kasama na dito ang entertainment, halimbawa ng sasayawan ka nito sa harap mo, kwentuhan, masahe, pero ang ending? Ganun pa rin, para osan. Sa mga kababaihan na gustong pumasok dito ay mahigpit ang kwalifikasyon ng brothel keeper dito. Unang-una na dyan ay ang pagiging payat.
Kung payat ang isang prostitute ay payat din ang kikitain nito. Gustong-gusto ng mga parokyano dito ay ang mga chubby o matatabang prostitute. Kaya naman karamihan sa mga kababaihan dito ay umiinom ng Oradexon. Isa itong tableta ng steroid para sa baka. Tinitake nila ito para magkaroon daw ng korte ang kanilang katawan. Pero ang epekto? Mabilis na pagkataba at pagkasira ng liver, lalong-lalo na ang kidney. Kaya naman, ang mga kababaihan dito ay sobrang nakakaawa to the point na swertihan na lang kung aabot sila sa edad na 40. Magkano naman ang hatian ng mga prostitute sa brothel keeper? Kung halimbawa na kumita si babae ng 60 pesos, 10 piso lang ang mapupunta sa prostitute at 50 pesos ang mapupunta sa brothel keeper. Ang lupit, di ba? Mas mahal pa ang isang pakete ng instant noodles dito sa atin kesa sa presyo ng kanilang dignidad. Kung napapaisip ka kung ano ang ginagawa ng kanilang gobyerno sa nakakasukang trabahong ito. Sa katunayan, minsan nang napag-usapan ito sa kanilang pagpupulong. At napagkasunduan na gibain na ang ganitong kalakaran at mga brothel house na itinayo ng mga Bangladeshi. Ngunit matapos maisakatuparan ito, ay nagalit ang mga tao dito. Dahil matapos nilang gibain ang mga kabahayan dito, ay walang ayudang ibinigay sa mga ito at hindi nila alam kung papaano ulit sila magsisimula. Kaya naman ang ginawa nila ay muli nilang itinayo ang mga sinirang kwarto ng gobyerno at back to normal ulit na parang walang nangyari. Pero bago natin husgahan ang mga tao dito sa Kandapara, ay alamin muna natin kung ano nga ba ang naging dahilan kung bakit sila nauwi sa ganitong kahirapan. Opisyal na naging independent ang Bangladesh noong 1972, particular noong January 10, 1972, kasunod ng pagtatapos ng Bangladesh Liberation War. Kasunod nito ang deklarasyon ng kalayaan noong March 26, 1971 at ang kasunod na digmaang pagpapalaya laban sa Pakistan. Ngunit pagsapit ng 1975, na-assassinate ang first president na si Sheikh Mujibur Rahman kasama ang karamihan sa kanyang mga miyembro ng pamilya noong mga unang oras ng August 15, 1975, ng isang grupo ng mga tauhan ng Bangladesh Army na sumalakay sa kanyang tirahan bilang bahagi ng isang kudeta. Pagkatapos nun ay nagkandaletse-letse na ang bansa at tila nagtamo ng kamalasan. Sa pangyayaring ito ay naghirap ang Bangladesh at tanging agrikultura na lamang ang pangunahing source of income nila. Mahina ang edukasyon at pinagkakait ang trabaho para sa mga kababaihan. Sa panahong iyon ay laganap ang diskriminasyon sa mga babae, kaya naman napilitan ang mga ito na gumawa ng kanilang sariling diskarte. At ang napili nilang landas? Ang maging prostitute.
At kahit na sa tingin natin ay nakakarimarim ang trabahong ito, hindi ito ginawang iligal ng kanilang gobyerno sapagkat nakakakuha din sila ng porsyento sa mga ito. Kaya kagaya ng nabanggit natin kanina, lisensyado ang mga prostitute sa bayang ito. Ang kwento ng Kandapara ay isa lamang sa napakaraming realidad na tinatago ng mundo sa likod ng katahimikan. Sa mga mata ng iba, ito'y negosyo. Pero sa mata ng mga kababaihan dito, ito'y buhay na walang piliang pinasok, isang kapalarang ipinamana ng kahirapan at kawalan ng pag-asa. Ngunit habang may mga mata na tumitingin at mga tinig na nagsasalita, may pag-asang magbago ang sistemang ito. Hindi natin kailangang tanggapin ang karahasang ito bilang normal. Ang pag-alam ay unang hakbang sa pag-aksyon. Ano ang opinyon mo sa ganitong klase ng trabahong legal sa bansang ito? E-comment mo naman dyan sa baba at pag-usapan natin. Bago tayo dumako sa pagtatapos ng video, ay inaanyayaan ko ang mga content creator na katulad ko na mag-comment kayo sa videong ito para ma-shoutout ko kayo. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod kong video. Ako si Mr. Saliksik. Sa bawat kwento at kaalaman ay huwag nating kalimutang magsaliksik.